Natapos ko nang i-bundle yung mga na-harvest na pechay. So, itatanim namin yung mga natitirang punla para hindi sayang.
Yan, bali tapos na. Naitanim lahat ng mga punla guys. Uwi na kami at parang uulan na. Oy, darling, tara na. Ayan. Yan yung mga itsura na ng, yun yung mga ba, yun yung mga bagong tanim doon. Then ito yung mga pinag-harvestan natin kanina. So, kahit after three days ulit, pwede na ulit mag-harvest ng mga panibagong pechay. Halika na, parang uulan na. So, andito ako sa first floor. Ako muna magbabantay ng paninda. So, makikita nyo dito sa first floor. Tapos na din ang ceiling niya. Pintura na lang ang kulang, guys. And then, ayan, kung makikita nyo ang, ang pintuan namin, guys, ang sikip-sikip. Bale, roll up namin yan kapag ka, kapag ka ready na talaga kami mag-start para at least maluwang-luwang naman yung ating pintuan. Ayan.
<laughs> Ayan, sabi niya siguro ang tagal matapos. Eh, wala eh. Matapos din yan in time kapag
Sa France sa patuloy na pagsuporta sa Pilipinas sa usapin ng shared values at pagsunod sa international law, lalo na sa UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea. Binigyan din ni Pangulong Marcos na malaking tulong
Nihon, matatapon ang paninda.
Hmm.
Dalawang bundle lang natitira sa pechay, tas wala pa si Angelo. Isang oras na akong nakaupo. Isang oras na kaming nakaupo dito. Sili, ang dami pa. Talong, meron pang anim. So, ang isang bundle na pechay is fifty pesos and then twelve bundle lahat yun. So, pati talong fifty pesos din. Ganun kamahal ang gulay dito, guys. Nakita kita. Bilisan mo na dyan. Ay, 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 ay. Andyan na si Angelo. Magluto na akong dinner. Oy, anong dinner? Halika na. Aba, anong inulam mo kaninang tanghali?
Mm.
Ubos ng paninda kong pechay, tapos hindi ka pa rin dumarating.
Mm. Kami.
Paano ka naging cleaners ngayong ano?
Ulo. Lahat kami.
Ha?
Lahat kami.
Paano ka naging cleaners?
Doon.
Ha?
Lahat nga kami, naglinis kami sa sapat sa isang lugar na yun.
Anong oras na? four, uh, four thirty na, wala ka pa rin. Aba.
four twenty-four.
Ah, four twenty-four pala, wala ka pa rin. Pawis na pawis ka o basang-basa. Magtanggal ka ng ano doon, sapatos at saka damit ay. Magbihis ka. Aray ko. So, ganun lang magtinda. Hindi naman kami hirap magtinda dito, guys, kasi parang kami lang yung nag, nag tatanim ng gulay kaya nauubos agad mga paninda namin. So, wait ko lang si Sunny Boy mag bumili ng pangalan na to, ng sahog at pansit canton daw ang gusto nilang dinner, and then lalagyan ko na lang ng eto, defrost ka na tong kikiam. Itong kikiam na lang ang pansahog namin instead of karne.
Ilan ang tira?
Dalawang talong at ewan ko, sili. Madami pa yung sili.
So, may dalawa na lang daw. Dalawa na lang daw talong ang natira. And then, yung bali eight na bundle na talong and then twelve na bundle na um, pangalan na to, pechay. So, magkano yung pechay? Yung twelve na bundle, fifty pesos is six hundred. And then, yung eight na bundle na pangalan na to, na talong is four hundred. So, ay, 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 kumakain na ito. Hindi pa tayo tapos kumain eh. Ay, mag-ano eh. So, bali, we have nine hundred today. So, ayusin mo na yan. Tama, kakain na tayo. Dali. Ayusin mo. I-plastic mo nga muna ito bago tayo ano. Kumain, dali. Sige na, sige na, sige na. Plastic man, lilinis ang lamesa at kakain na tayo. Gabi na. Ay, pansit lang kakain natin. Tingnan mo kung yung kanto lang, nawala.